Ibinabala ng Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization of PHilMech ng Science City of Muñoz na marami pa ring magsasaka ang nalulugi dahil sa maling paraan ng pagpapatuyo ng palay, lalo na ngayong tag-ulan. Kaya naman muling hinikayat ng ahensya ang tamang paggamit ng mechanical rice dryers upang mapanatili ang kalidad ng butil at masiguro ang mas mataas na kita. Ayon kay Mark Bernard Vidad, Science Research Specialist ng PHilMech Technology Management and Training Division, malaki ang epekto ng wastong pagpapatuyo sa kabuuang kalidad ng palay, mula sa pag-iwas sa pagkasira hanggang sa mas magandang recovery sa paggiling. Inihayag ni Vidad na dapat nasa 14% ang moisture content ng palay bago ito imilling o iimbak. Para sa binhi, kailangang nasa pagitan ng 12% hanggang 14%, habang mas mababa naman 9% hanggang 10% kung pangmatagalang imbakan. Kapag hindi tama ang moisture content, mas madaling mabasag ang butil sa paggiling, nabubulok ang palay o kaya'y naapektuhan ang timbang na nagreresulta sa pagkalugi ng magsasaka. Binanggit din ni Vidad na mas kontrolado ang init at airflow sa mechanical dryers kaya mas mabilis, pantay at hindi dehado sa panahon kumpara sa tradisyonal na pagpapatuyo sa araw. Dahil kontrolado ang proseso, nababawasan din ang post-harvest losses na dulot ng ulan, hangin o pagkalat ng palay sa mga kalsada at pasilidad. Kasabay nito, tiniyak ng PHilMech na patuloy ang pamamahagi ng batch-type recirculating dryers sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Kayang magpatuyo ng 6 hanggang 12 toneladang palay ang bawat unit, isang malaking tulong sa mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka. Payo ni Vidad sa mga gumagamit ng mechanical dryer na siguraduhing regular ang paglilinis at pagmi-maintain ng kagamitan upang tumagal ang serbisyo nito. Kabilang dito ang paglalagay ng lubricant sa mga moving parts gaya ng chain at motor, paglilinis ng furnace at blowers, at pagsusuri kung may bara o butas ang mga duct. Dagdag pa niya, dapat linisin ang dryer bago at pagkatapos gamitin upang maiwasan ang pagpasok ng mga ibon o daga na maaaring makasira sa makina o makaapekto sa kalidad ng palay. Tiniyak ng PHilMech na tuloy ang kanilang mga programa at pagsasanay upang mabawasan ang post-harvest losses at mapahusay ang kalidad ng bigas sa bansa. Isang mahalagang hakbang para sa mas matatag na kabuhayan ng mga magsasaka.
Ipinagkaloob ng Department of Agriculture o DA Central Luzon sa Barangay Baloy, Cuyapo, Nueva Ecija ang isang 4.6 million pesos solar-powered multi-commodity dehydration facility sa ilalim ng High Value Crops Development Program bilang tugon sa lumalaking pangailangan sa maayos na post-harvest processing ng gulay sa rehiyon. Layunin ng pasilidad na mabawasan ang post-harvest losses ng mga magsasaka at magbukas ng mas malawak na oportunidad sa pagproseso ng mga produktong agrikultural, lalo na ng lowland vegetables na pangunahing itinatanim sa lalawigan. Ayon kay DA Central Luzon Regional Executive Director Eduardo Lapos Jr., ang proyekto ay nagkakahalaga ng 3,950,948.92 pesos para sa mismong istruktura at 720,000 pesos para sa dehydrating machine na may kabuuang halagang 4,670,948.92 pesos. Ang Orient Agriculture Cooperative ang napiling pangunahing benepisyaryo ng pasilidad. Inaasahang makatutulong ito sa pagpapataas ng kita ng mga miyembro sa pamamagitan ng pagproseso ng kanilang ani tungo sa iba't ibang dehydrated products mula sa gulay hanggang sa iba pang high-value crops. Tiniyak naman ng kooperatiba na kanilang pangangalagaan at wastong gagamitin ang pasilidad upang masiguro ang pangmatagalang benepisyo nito para sa komunidad. Sa kasalukuyan, tatlong lugar pa lamang sa gitnang Luzon ang may ganitong uri ng teknolohiya at kabilang na dito ang Nueva Ecija na kinikilalang isa sa mga pangunahing tagapagtustos ng gulay sa rehiyon. Sa pamamagitan ng bagong pasilidad, umaasa ang DA na lalo pang mapatatatag ang sektor ng agrikultura sa lalawigan at masusuportahan ang patuloy nitong produksyon ng gulay para sa Central Luzon. Nananawagan ang isang kongresista ng karagdagang subsidiya para sa mga pribadong paaralan sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Basic Education and Culture noong September 8, 2025 sa Kongreso. Layunin nitong mapalakas ang suporta ng Department of Education o DepEd sa sektor na aniyay humaharap sa matinding hamon matapos ang pandemya at patuloy na pagtaas ng gastusin sa operasyon. Sa paglalahad ni Nueva Ecija 3rd District Representative Julio Cesar J. Vergara, ibinahagi niya ang naging karanasan noong siya ay nanungkulan bilang mayor ng Cabanatuan City, kung saan nakapagbibigay ang lokal na pamahalaan ng financial assistance sa mga public school teachers upang matugunan ang agwat sa sahod kumpara sa mga guro sa pribadong paaralan.
Pero ngayon aniya ay baliktad na ang kalagayan dahil umano sa hirap na pinagdaraanan ng maraming private school teachers na mas mababa ang kompensasyong natatanggap kumpara sa kanilang mga kapwa guro sa pampublikong paaralan. Dahil dito, iginiit niya ang pangangailangang palawakin ng DepEd ang subsidy programs para sa private schools upang mapanatiling buhay at matatag ang sektor. Binigyang diin niyang hindi kaaway ng pampublikong paaralan ang mga pribadong paaralan kundi katuwang sa paghahatid ng dekalidad na edukasyon sa kabataan. Naniniwala si Cong Jay na ang DepEd ay para rin sa mga guro, mapapribado man o pampubliko, dahil sabay silang kumikilos para sa edukasyon ng kabataang Pilipino. Inaasahan na tatalakayin pa sa mga susunod na pagdinig kung paano mapalalakas ang partnership sa pagitan ng DepEd at private schools, lalo na sa usapin ng teacher welfare at financial sustainability ng mga paaralang pribado.